Apat na katao ang naiulat na nasaktan kasunod ng pananaksak ng isang terorista sa isang simbahan sa Australia. Magbabalita si Shai Tato.
Mahigit apat na katao ang sugatan dahil sa pag-atake ng hinihinalang terorista habang nagaganap ang isang service sa Assyrian Church sa Sydney. Kabilang sa mga nasugatan ang obispo na si Mar Mari Emmanuel ng Assyrian Christ the Good Shepherd Church. Dahilan upang ideklara ng Australian Police ang pag-atake bilang religious extremism ng isang terorista. Naaresto na ang isang binatilyong sospek sa pinangyarihan ng insidente noong Lunes na sapilitan umanong nagtago sa simbahan para sa kanyang kaligtasan. Batay sa mga otoridad, mayroong degree of premeditation habang nangyayari ang pag-atake sa simbahan. Pero kinalaunay kinumpirma ng mga otoridad na nag-iisa lamang ang sospek sa krimen. Ayon sa nasabing simbahan, isolated umano ang nangyaring insidente habang iniintay pa nila ang resulta ng investigasyon ng mga otoridad hinggil sa kung ano ang motibo ng sospek sa krimen. Para sa Eurotv News, Sherin May Tatoy, sumasaludo sa